Magpas hanggang ngayon, inaantay pa ng pamilya ni Angeline Aguirre sa bayan ng Binmaley ang balita kung kailan iuwi ang labi nito sa Pilipinas. Si Angeline ang isa sa mga O F W nurse caregiver na nasawi sa pagsalakay ng teroristang grupong Hamas sa Israel noong ikapito ng Oktubre. Kaya ang pamilya ni Angeline at ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan nag-aantay ng balita mula sa D F A at O W A.
Uh, usap kami nila Administrador, nila O I C uh, Secretary, uh, uh, we will be in close coordination, no, pag pagdating po niya dito. May mga iba't iba na ring opisina na tumatawag sa ating office, and I think they would also would would uh, they would like to extend some uh, assistance to the uh, family.
Pero ang O F W mula Baguio City na si Rose pansamantalang lumipat sa lungsod ng Jerusalem mula sa isang bayan malapit sa Tel Aviv na isa sa mga naging target ng rocket attack ng Hamas.
Um, mas safe po siya para sa akin dito kasi since Monday nung dumating kami dito, once lang ako nakarinig ng siren. So, totally okay pa na, tahimik naman po dito sa Jerusalem.
Bagamat nabigla siya sa mga pangyayari nung nakarang linggo, kumpiyansa naman siya sa Israeli Defense Force. Pero hindi pa rin nito maitago ang takot at pangamba kung lalala pa ang sitwasyon. Isa kasi sa ikinababahala ng Israel at Estados Unidos ay kung makikiisa sa gera ang Hezbollah ng Lebanon at iba pang bansa sa gitnang silangan na sumusuporta sa teroristang grupong Hamas.
Minsan pag ano, nandito, pag lumalabas, parang nakatingin na lang ako baka meron. Parang left, right and left, tinitignan ko na siya, back and front ko. Tinitingnan ko na kung ano yung, kung sino yung mga nasa likod ko or sino yung mga nasa harapan ko or sa sides ko. Parang nakakaano na, baka meron, hindi mo alam, may mga ano, ganon. If ever man po na mas lumala ang sitwasyon, baka po umalis kami dito sa Israel. Kasi um, hindi, ang, kung hindi ako nagkakamali, nasa alert level two ang Israel.
Kaya ang O W A at Department of Migrant Workers handa para dito.
We, we are ready for any eventuality kung sakasakaling mag-escalate ito. And uh, again, the I D F or the Israeli Defense Force is working with us. And uh, ang kakayanan po ng, ng I D F ay kakaiba. It's, it's way beyond uh, the way we understand uh, warfare.
Nandiyan dyan din yung ating, syempre, yung ating labor attaché at O W A welfare officer para magmanman ang sitwasyon on the ground, pakikipag-usap sa mga Saudi recruitment agencies at iba pa para masiguradong alam natin ang sitwasyon ng ating mga mahal na O F Ws.
Sa ngayon, nakaalalay ang dalawang ahensya sa pagsasagawa ng repatriation ng ilang O F W sa Israel. Nauna nang idineklara ng D F A ang Alert Level four at mandatory repatriation ng mga O F W sa Gaza City habang nananatiling Alert Level two ang deployment status sa Israel. Pangamba lang ni Rose kung uuwi ito sa Pilipinas.
Ang hirap din maghanap dyan sa Pilipinas ng work or may maibibigay ba silang work, government.
Tiniyak naman ng O W A ang lahat ng tulong sa mga apektadong O F W. Pinaghanap pa ang ilang O F Ws na nawawala sa Israel sa pagsiklab ng giyera habang tatlong O F W na ang kumpirmadong nasawi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.